Bago lumaki ng ganito kalaki, maraming pagdadaanan. Siyempre, kailangan may sawdust ka. Asukal. Vitamins din yun eh, punong mushroom para mas lumaki yung bunga niya, gano'n. Yun.
Yung darak,
Yun naman yung pinakapakain niya. Kumbaga sa baboy, kailangan may pakain siyang darak, gano'n. Para tumaba yung mga stem, yung
yung apog para saan?
ito siya naman, siya naman nag-maintain nung init. Kailangan eight hundred fifty grams siya, ang bigat ng kusot. Kasi pag sinobra mo mga one kilo yung soda, yung fruiting bags mo, paglabas niyan, overwater siya. eight fifty hanggang nine hundred grams. Kailangan isang, isang bilog niya, isang ganon, thirty pieces, pare-parehas. Tapos, steam siya ng eight hours hanggang sa maluto siya para tanggal yung mga virus, mga contamination, malinis, ma-, malinis. Para hindi siya contamination, yung mga kulay green, um, yellow, black, mga ganun.
Kapag contaminated,
Yun, papalitan na siya. Ibig sabihin, reject siya. Hindi siya bubunga. Po yung ano ng mushroom para bumunga siya. Yung kanyang binhi. So, binibili namin to sa parteng Indang po. Dinudurog yung mga bo, ito mga ganito, mga bobo. Pinaghihiwalay-hiwalay sila. Kailangan paglagay ng itong binhi na ito, isang kutsara lang. Kasi once na ito ay lumabes, pwede siyang pumuti lang ng pumuti. Kumapal lang pumuti. Hindi siya bumunga. Mahirap lumabas yung bunga kasi makapal yung, yung puti niya, yung ano, pagay parang amag. Hanggang sakto lang. Sa gilid natin yung binhi niya. Sa gilid lahat dapat. Para pag ano, sabay sila gumamang pababa. Parang ganito. Ang gilid lahat yan. Para yung puti niya, sabay.
ano yung lalagay mo?
Cotton waste. Yan. Anti, ano siya, virus. Para pag na, ano siya ng mga langaw, mga, yan, mga langaw, mga lumilipad. Kung may iklogan naman siya, hindi basta makapasok sa loob. Kasi maaari siya mag-contamination. Tapos plus, papel. Meron pa siyang papel para kung may iklogan naman siya dito, meron pa rin bulak. Hindi basta makapasok yung mga, ano, maaaring masira yung fruiting bags. Ayan. Okay. Para sa rin dito.
After ten days, ano itsura niya?
Ito. So, ito, wala pa siyang puti. Ito meron na. Ito yung yung amag nung ano, bumaba na. Ibig sabihin, malapit siya bumunga. Pwede mo siya ihang na.
So, bakit kailangan isabit?
Yan, para mas madali siyang bumunga. Para bubunga, kasi, kasi ito ikakat. Yan, para lahat, lahat to, bubunga dito, bubunga rito sa kabila. Kasi pag nakatayo, ito lang bubunga. Wala, ito dito hindi. Para mas marami siyang ilabas na bunga. So dito, seventeen days, nakahang siya. So after seventeen days, seventeen, bubunga na siya.
Ba't kailangan nang i-harvest?
Umulan ho kasi. Kasi once na umulan yan, mag-overwater siya, mabilis siya masira. Kaya kailangan ipak na siya namin. Kasi meron kasi time na pag umulan, mag-overwater siya. Kasi malas kumuha sa labas ng tubig eh. Kaya pag hinarvest mo yun, basa. So mga one, mga one day, two, two days, mabilis masira ang, ang bunga niya pag overwater.